Yan.
Kasi ang ginabot ay
Tama nyo. Guys, nandito nga pala ako sa may Mandaue City. Dito pa rin sa may Cebu. Bale, may sikat na kainan nga pala dito. Ito, DELFA'S Tungolan. Ito yung address niya, eh, oh. Tapos yung Operation R. Yan, check nga natin kung ano meron dito. Dito pa lang sa entrance, ang dami ng tao. Ang dami tao. Uy, amoy na amoy ko agad yung tumbong dito ah. Tumbong mo ba yung naamoy ko, tol?
Siguro nga, tol.
Ha?
Sa akin yata yun.
Ah, dyan ba?
Yung tumbong na tinai daw.
Ah, dito. Ah, ano?
Tumbong na tinai.
Ano yun?
Sabi ni Kay Jigs eh.
<laughs> Tumbong na... Grabe naman ba?
Ang tinaya re.
Ah, ito.
Siya eh, siya eh.
Tumbong na tinae. Boss, anong klase pagkain to, boss?
Ha?
Anong klase pagkain yan? Sinasabawan ba yan o ano? Ah, piniprito. Piniprito pa yun, boss? Piniprito. Pero sarap subukan na ito ah. Subukan niya rin dito, guys, kasi kumakain ako ng tumbong pag mahal ko.
May sabaw ba yun?
Ito, iba to, boss eh, no, boss? Boss, masarap ba to, boss?
Bastos kaya?
Ay, masarap.
Bastos kaya?
<laughs> Ay, hindi. Sorry.
Bastos, bastos.
Boss, masarap ba yung tumbong nyo, boss? Masarap yung tumbong nyo? Masarap. Yun, gusto ko tikman.
Tumbong ko ayaw mo.
Ayoko. <laughs> Boss, magkano po yung ganito, boss? Magkano po isang order?
Ito?
Apa?
80.
80? Yung pinakamura nyo po?
Ito 60.
Ay, ito yung 60. Ito yung 80. Ang dami yung serving, no? 80 pesos lang. Kaya pala talagang ano eh. Kaya pala ang daming kumakain dito, guys, kasi mura lang din talaga yung mga pagkain nila dito. Ang dami mga kumakain, no? You know? What a tumbong, man!
Grabe yung tumbong, oh.
Guys, nandito nga pala ako sa may AS Fortuna, Gizo, Mandaue City. Kasi pumunta nga pala kami dito sa may DELFA'S Tungolan, ang sikat na putripan dito. Bale, umorder nga pala ako dito ng tumbong, bituka at chicharon bulaklak.
Yung mga kaibigan, dito lang yan sa Mandaue City, dito sa Delfas,
Yung tumbong, oh. Yan. Kumakain ako ng tumbong pag mahal ko. Eh ito, ibang klase na to ha.
Uy. Ibang usapan na yan.
Kaya naghanap kayo ng sulit na food trip.
Ibang usapan pala yan. Ang bango man.
Hanapin niyo itong kanilang mga
Ang bangong tumbong na to ha.
Uy.
Tapos may sausawan sila dito, ayan.
Sibuyas kamalansi sabay toyo.
Sibuyas kamalansi. Diba? Ito, sibuyas. Eh.
Ano
Suka.
lang, ginabot at saka intestine ata yan.
Girlfriend.
Di ba yan?
Tapos guys, meron sila ditong sili. Ito yung maanghang eh.
Mismo to.
Diba ito yung tinatanim sa mga bakuran sa probinsya?
Mismo.
Eh, maanghang to. Dito na lang to. Ayan. So una natin titikman itong tumbong.
Uy.
You know. Saka sausaw natin yan dito. Masarap to kung may puso. Yung kanin. Pero meron tayong magkanin.
Busog ka na eh.
Busog na tayo muna eh. Tayo. Yan.
Kasi ang ginabot ay
Sarap tol. Sarap.
Sarap ng sausawan niya.
Tama nyo. Sarap.
Grabe, ang daming kumakain nito guys.
Sabi panalo. Sama nga pala dito si Page Nuwang. Tol, patikim ako ng poultry mo dyan, tol. Isa pare. Okay ko, susubuan ako.
Crispy. Ay, putik. Ba't ka?
Ang sarap mo.
Ha? Bading!
Hoy.
May nakuha kang ginto, tol.
Ano yun? Chicharong bulaklak man, oh, you know. Sasaw natin dyan, syempre. Ito daw guys yung shai.
Chai.
Kasi pinakaloob, chicharong bulaklak.
Aha.
Mm. Mm. Ah, bahay bulaw daw tawag dito. <laughs> Tikman nga natin.
Masarap doon dito.
Pero pinaka nagustuhan ko dito guys, itong kanilang tumbong. Sarap talaga ng tumbong man. Ha? Ikaw man, kumakain ka ba ng tumbong?
Siyempre.
Yun, dapat.
Luto o hindi, kain yan.
Baka mga 30 minutes, mga 1 meter distance sa white ba?
Grabe. Panalo.